Three, two, one.
Em, smile em. Em, smile em. Oh, kami sa mag
Hello, hello, hello everyone. Good morning. Welcome po sa God Bless K K K channel. So this time guys, happy Sunday po sa tanan. And today, our joint worship celebration and also our Thanksgiving Day celebration. Ayan, so God is good all the time po talaga. And also, di I know, gusto lang ako magpasalamat and God bless sa Kids Grow family. Ay sa mga kabataan nga nagtabang sa pag-prepare para po sa venue or dito po sa church building po sa pag-design and sa pagtrapo sa mga bintana, sa, sa, sa floor, ayan, sa gawas, naglimpyo, nag-arrange sa chair, ug uban pa. So thank you so much to Kids Grow family. Ayan, so God bless po sa tanan. And also guys, ayan, so I'm really excited guys na mag-celebrate po karon, lalo lalo na sa Thanksgiving Day. Ayan, so ayan, God is good talaga guys, no? Kahit ano yung mangyari sa ating buhay, huwag tayong huminto na magsamba sa ating Panginoon. Amen? Ayan, so dili ta mohunong sa pagsimba guys. Ayan, so and also uh, hello to our leaders, to Pastora Beverly and Pastor Rolly Misa, to Ma'am Donna May Misa and uh, Pastor Romulo Misa. Ayan, so God bless po sa tanan. So karon guys, magkaon-kaon na ta, no? Kay naa may gi-prepare nga food, no, sa gidala sa mga uh, ayan, sa mga kaanakan ni Lord. So nag-prepare pa sila nga food ug nasa may gi-prepare nga food, no. So ayan, so sharing time sa blessing, magpasalamat kanunay sa mga panalangin nga ato nadawat gikan sa Ginoo, especially sa matag adlaw, magpasalamat jud ta, no. So padayon nato nga di ta kalimot nga mag-pray, magpasalamat, magdayeg ngadto sa atong buhi nga Dios. Ayan, so hello po sa mga kabataan, no. Hello po, labi na kung nanood ka ni ining uh, video. Ayan, so hatagan natog panahon ang ang panahon sa atong spiritual life, no. Kung panahon sa pagsimba, manimba ta. Di ta kalimot nga magdayeg, magpasalamat sa Ginoo samtang naa tay kusog, no, nga magamit sa pagsimba. Ayan, so God bless og nalipay jud ko kaayo kay tungod padayon nga nagpagamit ang mga youth, ang mga nanay, no, ang labi na ang, mga, ang Kids Grow family, no, sa sa pag-serve, ayan, sa para sa kingdom ni Lord. Ayan.
Thank you, thank you so much. So this time guys, daghan ta kaayo og mga pagabuhaton na yung mga events or activities sa church. So mag-participate lang ta, mao na atong buhaton para mas mo-grow pag yun, mo-grow deeper pa jud atong relationship ngadto sa Ginoo. So ayan, mag-enjoy enjoy lang ta and happy Sunday po. I know na na po yung mga pagtudlo si Lord sa karon na worship sa ato ang pagkinabuhi adlaw-adlaw nga para mas monindot ang ato ang pagkinabuhi kauban ang presence ni Lord, ni Lord. Ayan, so God bless po sa tanan. Ayan, so atong buhaton lang, padayon lang ta sa pag-serve sa Ginoo, no? Samtang kaya pa, samtang may kinabuhi pa. Ayan, so padayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Thank you so much po.
Pusong dalisay ang aking nais, na likhain mo, Diyos, para sa akin.
God bless po sa tanan.
Pusong dalisay ang aking nais, na likhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat.